Mga kabusing, naa tay nakita diri. Naa pa siya gikaon oh. Na. Nakakaon siya langaw. Ha, nibalhin. Wow, kanindot. Kanindot sa kaka. Okay. Ato sana sa pakanon, ato nang balikon. An si Bayaw oh, nindot kay suga. <laughs> Mga kabusing, naa tay nakita dito sa unahan. Nagtalikod, diri lang ta moagi. Diri lang ta moagi dapita, mga kabusing. Tabi, tabi. Tabi, tabi po. Kay naa diri gaatubang. Tara. Ay, kanindot sa kaka. Dara, mga kabusing oh. Na, dagan man. Dara. Na mao ni ang nakita nasa ubos sa kayo. Oh, dako kay balay. Ang kaka dara. Dagan na siya, mga kabusing oh. Ah, kuhaon nato ni. Okay. Mga kabusing. Ayan, kinuha na natin. Ang ganda. Okay. Dalhin natin. Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Yan, napaka-slim na gagamba. Mas slim pa siya, mga kabusing. Ayan. Yan, tumakas. Mas slim na gagamba. Pumasok sa kanyang bahay, oh. Ayan. Dito pala siya nakatira, mga kabusing. Yan.
Slim na gagamba. Pag ganito, hindi lang natin kunin, maliit pa. Yan oh, ang ganda sana oh. Mga ganitong kulay lang nakuha, nakita namin dito mga kabusing. Kaya pag ganyan, hindi lang natin kunin. Maliit pa. Ito yung bahay oh, ang laki. Okay. Hahanap pa tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Yan, ito yung bahay oh. Yan, ang laki ng bahay. Tapos yung gagamba tumakas. Nagalaw natin mga kabusing. Yun oh. Yun, si gagamba. Ayun. Yan, bumaba. Okay. Asaan na yun sila? Bayaw o pamangkin? Mga kabusing, may maliit pa dito na galaw lang natin. Oh. Ang ganda sana pero maliit. Maliit pa siya mga kabusing. Kaya dito lang siya. Palakihin natin. Okay. Yan sila. Naghahunting pa. Si pamangkin at si Bayaw. Andun sa malayo. Mga kabusing, na nakitaan si pamangkin. Na diri sa ilawom lang. Eh, atong tanawon. Oh, puwas na maghapon no.
Puwas.
Pero di pa kayo sakto sa kwan. Ayan, may nakita si pamangkin dito mga kabusing, kaso hindi pa tamang sukat oh. Yan, hindi lang natin kunin para lumaki siya dito. Hanap tayo mga kabusing ng tamang sukat. Mga kabusing, na atay nakita dire. Dako-dako na gid siyang kakaa. Dara oh. Atong hapan. Na. Nindot nga pagkakaka mga kabusing. Pero mura lang siya kuan. May pagkatambukon. Na dagan. Asa yung balay.
Wala siya mga kabusing oh. Nipusing yun noon. Oh. Kanindot sa kaka oh. Ambak. Ambak na sad. Ambak na sad. Ha? Kuan lang mga kabusing, murag may pagkatambokon. Na. Og tambok di lang nato dalon. Ha, kanindot tambok lang. Okay. Ayan sila. Ito yung bahay niya mga kabusing. Mga kabusing, antuan to si Bayo. Nay nakitaan siya. Dako nating. Okay. Dagan. Oh, dara. Dara mga kabusing, nakitaan ni dagan sa babaw. <laughs>
Running from the
Oh. Okay. Di lang na to kuhaan mga kabusing, hindi pa sakto sa sukod. Hindi pa tamang sukat mga kabusing. Ang laki ng bahay oh. Ito yung bahay niya. Malaki. Yun, yung gagamba nasa taas. Okay, hanap pa rin tayo.
So mga kabusing, padung na mi uli kay kuan, manamig pangitag kaka.
Ubay, ubay, ubay.
Mga nakita ang kaka mga kabusing. Sakto na siguro to pang-upload ba kay wala na mi pang-upload. Dugay na mi wa ka kuan kay Wa ka pang-hunting eh bagyo mo itong usang adlaw.
Hunting.
So kuan na lang mga kabusing, maki-like na lang, paki-follow sa aming Facebook at YouTube. Paki-subscribe na lang. Ang notification sa dias kilid mga kabusing ay kalimti para updated mo pirmi sa among mga kuan, Mga video na mo, mga tirada na mo ba.
Mga video. <laughs> Okay.
Okay. Bye-bye.
Ayan, si Bayaw oh.
Bayaw, single yan. Single yan mga kabusing, single eh. Single eh. Ah. Nanuo ni kuan. Kanang nangita mig piso apel god. Nangita mig buntog.
Okay. Yan si Pamangkin mga kabusing. Pinaiba namin yung paghunt namin ngayon. Halo, Bisaya at saka Tagalog. Okay, maraming salamat sa panonood. Daghang salamat sa pagtanaw.